Ariyo, mga kababayan ko, nagluto ako ng simpleng pasta. Yan ho. Ariho, mga kababayan ko. Ako ay magluluto ngayon ng simpleng pasta ho, mga kababayan ko. Yan, ipakikita ko sa inyo kung paano ako magluto ng simpleng pasta. Ariho. Ito po ang lulutuin ko, mga kababayan ko. Yan ho. Yan. Bali, pinapainit ko muna yung kawali, mga kababayan ko. Kapag mainit na ho yan, lalagyan ko ho yan ng ito, olive oil. Yan ho, mga kababayan ko. Mainit na ho ang kawali, kaya lalagyan ko na ho ng olive, olive oil. You know. Ito ang ginagamit ko sa paggisa, olive oil ho. Yan. Yan ho, mga kababayan ko. Mainit na yung mantika ho, yung olive oil, kaya lalagay ko na ho yung kan, yung pang, you know, bawang at sibuyas. Yan, pinagkasabay ko na ho yan. Parehas na rin yan. Yan ho, mga kababayan ko, luto na ho yung bawang at saka sibuyas ho. Ngayon ho, ang, ang isusunod kong ilalagay ho ay itlog, mga kababayan ko. Ayan ho, mga kababayan ko, nilagyan ko ho ng itlog. Paganyanin ko lang ho. Ayan ho. Bali, dalawang itlog ho, nilagay, ang inilagay ko, mga kababayan ko. Yan ho, mga kababayan ko, durog na yung itlog. Meron nga pala ho din yung kaunting kuhan, natirang karne ng manok, ariho. Bali, ini aking inihalbos na ho yan. Ang maigi yan, you know. Lalagay ko na rin. Yan ho, mga kababayan ko. Luto na yung karne ng manok. Bali, ang isusunod kong ilalagay naman ho, are, mga kababayan ko, pinagsama-sama ko na rin. Ayan ho, carrots, at saka ho, yung puno, yung sanga ng kinchay, at saka yun ho, yung hotdog, pinagsama-sama ko na rin ho yan. Ayan. Ganyan ho ako magluto, mga kababayan ko.
Ano mga kababayan ko, lalagyan ho natin ng konting paminta. Yan ho. Okay. Yan ho mga kababayan ko, lalagyan ko naman ho ng konting asin, mga kababayan. Yan ho. Yan ho mga kababayan ko, pinapalambot ko muna ho yung pasta. You know. Kapag malambot na ho yan, ilalagay ko yan doon sa aking nilutong mga pansahog. Oh, mga kababayan ko, nilagyan ko din ho ng, ng kaunting green peas ho, mga kababayan ko. Ngayon naman ho, lalagyan ko rin ng konting, you know, mais. Yan, mga kababayan ko. Sarap po niya, mga kababayan ko. Simpleng pasta. Ano, mga kababayan ko. Ngayon mo, ngayon ho, lalagyan naman natin ng konting, you know, oyster sauce. Konti lang mo ilalagay. Baka mapalat. Yun. Ayos na yan. Baka mapalat eh. Yan, mga kababayan ko. Yan, mga kababayan ko. Ayos na ho, luto na yan. Ayos na ho ang lasa. Kaya ngayon, ilalagay ko naman yung, ho, yung, mga, yung pinakapasta. Ilalagay ko, mga kababayan ko. Yan ho, mga kababayan ko, nilagay ko na yung pasta. Bali, hahaluin ko na lang mo ito. Ayos na ho, luto na yan pag nahalo ko na. Yan ho, mga kababayan ko, luto na ho ang aking simpleng pasta. Yan ho.
Oh my God!
Napakasarap po niyan.
Wow!
Sige ho, mga kababayan ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat kayo palagi. God bless po.